AlamMoBa kung bakit nagkakaroon ng bagyo? Simple lang ang dahilan pero malaki ang epekto. Nagsisimula ang bagyo kapag mainit ang temperatura ng karagatan. Dahil sa init, nag-e-evaporate ang tubig at nagiging singaw na umaakyat sa itaas. Habang umaakyat ang singaw, lumalamig ito at nagiging ulap. Sa pag-ikot ng mundo, umiikot din ang hangin. At habang umiikot ang mga ulap, lumalakas ang hangin sa paligid. Kapag nagsama-sama ang mainit na tubig, singaw, ulap at hangin na umiikot, nabubuo ang isang low-pressure area. At kapag lumakas pa ito, nagiging tropical depression hanggang sa tuluyang maging bagyo. Mas mainit ang dagat, mas malakas ang energy ng bagyo. Kaya madalas sa Pilipinas na napapalibutan ng dagat, madaling mabuo ang bagyo at madalas itong dumaan. Kaya kung may parating na bagyo, hindi lang siya basta ulan at hangin. Isa siyang komplikadong sistema na nagsimula lang sa init ng araw at singaw ng dagat. Kaya't huwag nating maliitin ang kalikasan. Isang maliit na pagbabago, pwedeng magdala ng malawak na pinsala. Ngayon alam mo na, huwag kalimutang mag-like at i-share ang video na ito. Hanggang sa muli, paalam.